Mga hunters, welcome back po. Mr. Kilatis nagbabalik. Mga hunters, ginawa ko po itong content na ito para dun po sa mga baguhan lamang, no? Mga baguhang nagkaka-interes sa pagkokolek ng barya. Bibigyan ko po kayo ng tips. Kaya tapusin po ninyo ang video, panoorin hanggang dulo para kuha lahat ng tips na ibibigay ko sa inyo. Okay mga hunters, so napakahalaga po ng content natin ngayon. Ginawa ko ito para sa mga baguhan pa lamang at nagkaka-interes sa pagiging kolektor at gustong pasukin ang mundo ng numismatics or numismatists. Ayan, pag sinabi kasi numismatics, sila yung nagko-collect ng barya at pinag-aaralan ang mga barya, no? Kasama ang kasaysayan. Ito po ang mga tips kung ikaw ay baguhan pa lamang, no? China-challenge ko na po kayo, simulan nyo na, no? Mag-hunt. Simulan ninyo sa piso. Alam nyo ba nga itong mga piso BSP series coins ay nagsimula ang taon, minting process 1995, no, hanggang 2017, kasama yung 2005 na hard to find, no? Ayan, kasama rin dyan yung new generation currency coins. Ayan, yung bagong piso, no? Andyan yung 2017, 18, 19, 2018 upper mint mark, 2019 low and high mint mark. Mga variation po yun. Kasama rin dyan yung commemorative coins, yung limang commemorative coins. Kapag inyo pong mabuo yan at ilagay ninyo sa frame, kagaya nitong inyong nakikita, ay automatic meron pong collector's value yan. Tapos kung nakabuo na kayo ng piso, try nyo na rin sa 10 piso BSP series coins. Nag-umpisa ang taon, year 2000. Yan, makikita nyo yung mga taon. Yan, sunod-sunod po yan, wala pong lockdown, no? Hanggang 2017. Ang hard to find po dito ay 2007, ayan, at 2009. Bakante kasi naibenta ko yung 2009 ko eh. Dahil nagipit, no? Napakinabangan ko naman. At kasama yung apat na commemorative 10 piso. Andiyan yung Malvar, Antonio Luna, no? Mabini. Ayan. So, simulan nyo na po.
Kasi kung gusto nyo talagang pumasok sa benta-benta, ay dapat bentables ang inyong ibibenta, no? Kasama mga hard to find, pati semi-hard to find. Mahirap po kasi magbenta ng paisa-isa. Yung akin po kasi mga tinuro dati ay mga variants po yun na pwede namang i-collect as hobbies, no? Yan. At pwede nyo na rin simulan dito sa taong, sa mga 5 piso naman, 5 piso coin series 1995 hanggang 2020, kasama yung NGC dun, eh, no? Yan, ang hard to find naman dito sa 5 piso ay 2006, may 2007 and 8 yan, pero altered, no? Meron ako yung altered kasi hindi ko naman ito binili. Ito talaga ay pinagkaloob lamang sa akin. Binigay lang po ito sa akin, ang alaman hindi ko tatanggapin. Malaki na po ang value nito. Kasama ang NGC na 5 piso round at yung commemorative coins na 2 piraso. So pag nabuo ninyo ang mga set na yan, 1 piso, 10 piso, 5 piso, pwede nyo na pong ipagbili sa 10 piso lang kapag inyong nabuo yun. Pwede nyo nang ipagbili hanggang 15K. O, kita nyo na. Pag nakabuo ko, pwede nyo nang ipagbili sa 15K. Pwede nyo nang i-post sa aking grupo sa Kalemae Limited Coin Hunters Facebook group, no? Facebook group. At pag lumalim ang inyong interest, pwede na rin kayo mag-collect ng mga silver. Meron pa akong isang set dito. Piso rin yan, no? So, meron pa rin dito. May banknotes. May 1 piso din doon na Rizal. Tatlong primang 1 piso ko eh. Yan, may banknote. At meron ditong wala pang mga laman kasi kasama varieties dyan. No, mahirap buuin yan. So ano pang inaantay nyo kung ikaw ay bago ko pa lang, china-challenge ko na po kayo. At kapag nabuo nyo yan, di na po kayo mahihirapan sa benta-benta. Yung unang set nyo mabubuo, baka hindi nyo benta kasi yung effort nyo, pagod nyo. Di po ba? So ano pang inaantay nyo? Mag-collect na kayo. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating Facebook page. Subscribe yan para makapasok kayo sa aking GC. May connection kayo at sa YouTube channel. Mag-join and subscribe. Maraming salamat. God bless po. I'm out.
Young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for.